Magandang umaga mga kapamilya. Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kapweng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Basahin niyo ang Biblia at ilang ulit na itinulad ang paglago ng matuwid na tao sa puno ng sedro. Ano bang meron ang sedro na inihambing ito sa mga matutuwid? Etong natutunan ko. Ang salitang pagtubo o paglago na ginamit sa Ebreo ay may tatlong kahulugan. Una, ito ay pagtubo ng pailalim. Ang sedro ay lumalalim ng dalawa o tatlong metro sa lupa sa bawat metrong tumataas ito. Pangalawa ay ang pagtubo na pataas. Ang mga sedro ay tumatangkad ng eighty to one hundred feet sa taas ng lupa. Nagagawa nila ito dahil sila ay nakakakuha ng sapat na tubig sa lalim ng mga ugat nito. Ang pangatlong kahulugan ng pagtubo ay paglapad. Pagkatapos ito tumaas ng sampung talampakan, pahalang na tumutubo ang mga sanga nito at nagbibigay lilim sa mga tao at hayop. Ang pagtubo ng sedro ay dapat nating gayahin bilang mga Kristiyano. Kailangan tayong lumalim sa ating pananampalataya upang makapaglingkod tayo at maging kanlungan sa mga nawawala sa landas. Kapag malalim ang ating mga ugat sa Panginoon, kahit anong hagupit ng pagsubok, di tayo matitibag. Tayo magdasal? Hesus, naway maging matuwid ako, gaya ng puno ng sedro. Amen.